Si Johny ay nag-oovertime sa kanyang opisina sa ikatlong palapag ng isang malaking gusali sa lungsod. Tahimik ang paligid at tanging tunog ng kanyang mga daliri sa keyboard ang bumabasag sa katahimikan. Wala na ring ibang tao sa floor dahil ang iba'y matagal nang nakauwi sapagkat alas 9 na. Habang nagtatype siya ay may bigla siyang napansin. Sa gilid ng kanyang mga mata ay may aninong dumaan sa salamin ng bintana. Mabilis lang. Pero isa itong hugis tao na parabang isang silhouette bago ito tuluyang nawala. Pinilit niyang huwag pansinin. Sa isip niya, siguro si Christopher lang yun. At agad naman siyang bumalik sa kanyang ginagawa. Nakafocus lang si Johny sa computer dahil may hinahabol siyang deadline sa kanyang report para sa kanilang month-end sales. Alam niyang dapat matapos ito bago ang deadline. Nawala na sana sa isip ni Johny yung nakita niya kanina lang. Ngunit makalipas ang ilang minuto, biglang may tumawag sa kanyang pangalan. Isang mahina ngunit klarong boses ng lalaki na galing sa may pintuan. "Johny, tapos ka na ba?" Sabi nung lalaki. Hindi siya nakasagot agad at napatingin siya sa pinto sapagkat pamilyar ang boses. Si Christopher yon, ang ka-team niya sa marketing. Pero ang pinagtataka niya ay umuwi na ito nung alas 6 pa kanina. Muli na naman niyang sinabihan ang kanyang sarili na baka may nakalimutan lang kunin. Kaya sumagot siya. "Christopher? Christopher, ikaw ba yan?" Tumugon siya ulit dahil walang sagot sa una niyang tawag. Nang wala pa rin siyang marinig, ay dahan-dahan siyang tumayo para kumpirmahin at lumapit sa pinto para buksan ito. Ngunit, unti-unti na siyang kinilabutan dahil pagbukas niya ng pintuan ay wala ni isang tao sa hallway. Tahimik, sobrang tahimik na parang hinigop ang lahat ng tunog sa paligid. May malamig na pawis na lumalabas sa batok niya kahit sobrang lamig. Maya-maya pa ay may narinig siyang yapak ng paa. Ito ay isang tunog ng takong sa sahig na galing sa paanan ng hallway. Nung lumingon siya dito nung una ay wala siyang makita, walang tao. Subalit maya-maya pa ay may bigla siyang nakitang imahe sa dulo ng hallway. Ito ay nasa likod ng salamin ng bintana doon. May lalaki, nakatayo, nakatalikod at hindi gumagalaw.
"Christopher?" Bulong niyang muli na halos hindi na niya marinig ang sarili. Biglang tumunog ang kanyang cellphone. Isang text mula kay Jessa na isa sa mga kasama niya. "Sir Johny, absent po ako bukas. May lamay kami. Yung pinsan ko si Christopher. Nasagasaan kanina habang pauwi galing sa opisina natin."